So, ayan na nga guys. Ayan na nga. So, kumulo na siya ng kumulo. So, hayaan natin yung kumulo siya. Tapos, ilagay natin yung itlog maya-maya konti. Okay? So, ayan. Nilagay ko na yung itlog. Ayan o, di ba mamula-mula? Ibig sabihin niyan, medyo maanghang yan. Nilagay ko na yung itlog. Ganyan lang yan siya guys hanggang sa maluto yung itlog. Gusto ko kasi ganyan. Ayoko nang hinalo-halo. Okay? So, nakaganyan lang siya. Nakaganyan. Hanggang sa maluto siya. Yung itlog. So, ito na. Ayan. Medyo konting tubig lang kasi ayoko kasi na maraming tubig din masyado. Ayan. So, sa amoy pa lang guys. Diyos mio, marimar. Maanghang na. So, ayan. Ayan. So, ayan. Dita. Tapos na. Let's eat. Tadang! Let's eat, guys. So, di ba? Sarap.